Ng pagmamahal ay paglilingkod sa Panginoon. Kaya kailangan sila po ay palaki natin sa kanyang uri ng pamumuhay at nang maging marapat sa pagsalubong sa Panginoon pagdating niyang kasamang lahat ng mga banal sa kalangitan. At yaman ang mga batang ito'y muling isinilang sa binyag at naging anak ng Diyos, kaya ito, sabay-sabay nating bigkasin ang panalangin tinuro ni Jesu Kristo.
Jemoy. Papa de Bema.
Lahat po, Ama namin, sumasalangit.
Yan na lang pala ipangkuha mo kasi sa bahay.
Ka, sambahin ang ngalan mo.
Punta naman siya sa bahay.
Sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Hindi ko naman makita.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
Page yan.
At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Tandaan po natin, sa tuwing bibigkasin natin ang panalangin ito na Ama namin, kinikilala natin ang Diyos na ating Ama at tayo ay nagnanais mamuhay bilang mga anak ng Diyos. At dahil binigay ni Jesucristo ang kanyang ina upang maging ina din natin, pati ng mahal na Birheng Maria. Lahat po, Aba, Ginoong Maria.
Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Mga kapatid, nihahabilin ko kayo sa tulong at awa ng Amang nasa langit, ng kanyang bugtong na Anak at ng Espiritu Santo. Ingatan nawa niya ang inyong buhay upang ang inyong pamumuhay ay maayon sa liwanag ng pananampalataya at nang makamit nating lahat ng mga biyayang pinangako ng Diyos. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at